Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Jhanric from Cebu City. For today's video guys is hindi about sa sari-sari store yung ipakita ko sa inyo. Ipakita ko sa inyo yung mga hinarvest kong mga bulaklak. Tingnan niyo. So, di ba? Kasi ngayon is papunta na siya ito sa market. Meron kasi akong mga tanim na mga rose. Tingnan niyo. Mga rose, di ba? So, kailangan talaga siyang basain para naman hindi siya magiging laos doon sa ano ba, sa market. May bumili lang. So, nandito tayo sa terrace. Nandun lang yung tindahan ko. So, makita ko lang dito kung may parating na ano, customer, no? So, ito pala yung aster dito. Aster. So, by bundle ito. Hindi katulad ng mga rose by dozen. So, sa isang ganito, mabebenta ito. Sa ngayon lang is mabebenta ito ng 100 pesos, di ba? So, pang extra-extra lang ito. Aside talaga sa store natin, kailangan natin mag-isip kung ano pang mga paraan, no, para maka additional income naman tayo. So, ipapack ko ito ngayon. Ilagay ko ito sa plastic. Ito. Soon, ipapakita ko sa inyo yung farm ko. Hindi naman siya gaano kalaki, pero at least may income naman tayo. So, may bumili lang. So, pag meron tayong gagawin, may namang maraming bumibili. Saan ba yung gunting ko dito? So, ito lang. Plastic ito sa junk foods ko. So, i-cut ko to by side by side. So, gamit pala yung mga ano, no? Yung mga plastic sa junk foods. So, ay, tigas. Gusto naman talaga natin na may additional income tayo. Kaya ginawa natin ito. Diba?
Oh my gosh. Meron akong farm na hindi naman gaano kalaki, estimated. Ewan ko magkano, ilang square meter ba yun. So, nandun lang siya sa likuran ng bahay ko. May dumaan lang na ano, election, campaign. Di ba malapit na yung campaign sa barangay? Ito na ano. So, ito na. Pack natin ito. Ano natin ito? Pagkatapos, ilagay natin yung mga rose natin. Dito. Ito. Yan na. Diba? Pagkatapos, i-pack natin. I-close natin dito sa baba. Para naman safe siya pagdating doon sa market. Diba? Extra, extra income lang, diba? Extra, extra income lang. Sa ating tindahan, except sa ating tindahan, meron tayong farm, meron din tayong piggery. So, meron akong 30 na biik ngayon. So, palakihin natin para naman kahit papaano is meron tayong additional income sa ating store. So, kaya kapag may goal ka sa iyong sarili is maghanap ka ng ibang source of income kahit may sari-sari store ka para naman maka-less tayo sa mga expenses natin, no? So, kapag nagustuhan mo ang mga content na ito, like sari-sari store at iba pa, please subscribe to my YouTube channel and click mo na rin yung notification bell natin para updated ka sa mga videos na ina-upload ko. So, bye for now, guys, kasi para mag-pack pa ako. Kasi 12 noon is papunta na to sa market. So, bye-bye for now, guys. Thank you for your time for watching my video.